Mga ka-friendly, may ipapakita pala ako sa inyo. Ito yung nabili ko sa Daiso. Bihira lang to. Ito siya. Naano ko na siya. Takip siya dito. Tapos, pinaghiwalay ko lang to. Kasi bubuksan natin siya. Parang Jolene siya. Lemon na flavor niya. Minsan, yung lemon niya, soda. Ginagawa. Paano ba ito buksan? Kailangan mapababa mo yung Jolene. Ganito siya buksan. Baka kasi mabigla to. Lagyan natin na ano, magalit ang ating ano, supervisor. Yan. One, two, ah. One. Dapat ba? Tigas. Malapit na siya. One, two. Kailangan hindi mabigla. Yan, malapit na siya. Oh! Hirap niya buksan. Siguro mahirap talaga siya pag isang kamay. Ah. Sanay. Wala tayong hugas nito. Malapit na siya mabuksan eh. Kailangan yata. Oh, malapit na. Malapit na siya. Oh. Masyado. Oh, ayun. Ah, dinahan-dahan kasi na. Pag binigla mo kasi siya, aapaw siya. Ayan. Andiyan na yung sa loob yung Jolene. Ito yung flavor niya. Watermelon. Ang sarap nito. Meron din soda nito. Minsan sa mga izakaya nakikita. Ayan. Ayan. Mm, sarap. Ayan yung Jolene. <laughs> Dalawa to nabili ko. Mm. Bye.